Guys, magandang umaga and welcome back po sa aking channel. So ngayon guys ay September nine, uh, Monday. So ayan, kahapon naubos na yung aking mga bigas na retail. Uh, wala na siyang laman. Ito pala may konti. Pero yan, yan oh. Yan, so mayroon tayong natirang stocks guys nung ano ba, August. Dalawa lang, yan, dalawa. Yan, so itong dalawa, same pa rin yung ating bigas guys, no? May jasmine tayo dito at saka itong sweet coco dito. Same price pa din siya guys. Kuha ko sa ating bigas guys, yung sweet coco ay one to seventy, jasmine red naman ay one to fifty. Tapos yung ating sinandomeng guys, ito. Yan. Yeah. Yeah. Itong ating sinandomeng, yan. Yun pa din guys, yung kinuha ko. Yan ay uh, one one lang siya. So yan yung sinasaing naming bigas guys. Okay naman siya. Uh, pag ano, yung bigas pa talaga siya, yung hindi mo pa nilinis, hindi mo pa sinaing, medyo may pagkaitim siya, pero kutim nga yung tinatawag. Pero pag ano na, luto na siya, maputi naman siya, okay naman. Tsaka hindi siya panisin. Ayan, maganda din naman siya. So yung order natin guys ay nasa eleven sacks. So limang sweet coco guys, ayan. Meron tayong limang sweet coco, tapos tatlong jasmine red, ayan. Tapos tatlong golden star. Ayan yung ating mga bigas. eleven sacks po ang ating order guys. Ayan. Ayan. So nasa total, uh, binayaran natin guys ay thirteen thousand four hundred. So binayaran ko siya guys through gcash kasi naubusan na ako ng cash. Kasi nagpapagawa kami ng ano, 'di ba? Pinapaayos namin yung bahay at yun, <laughs> nagagamit na. My God! Ubos na ang ating kaperahan. So, ayan guys, magsasalin tayo ng mga bigas guys, ano. So, same price pa din ako guys, fifty-seven sa Sweet Coco, fifty-six sa uh, Jasmine, di lang naba nabago guys, nakalagay Royal Crown, pero fifty-six pa din yan. Tapos yung Golden Star ay fifty pesos. Ayan. So, nasa one thirty, one fifty ang kita ko dito, one thirty, tapos one fifty ata. Yun. Basta nasa one hundred plus lang guys, ano. Though mataas yung bigas, ganun lang yung aking presyohan. Pero yung sa iba guys, talaga mataas. Meron na talaga silang sixty. Actually, itong sweet coco, sa iba, sixty pesos na yan. Pero sa akin, fifty, ano lang yan, fifty-seven. Kaya madaming bumibiling bigas, ano. Yan. So, itong bigas natin guys. Ayan. So, ligpit pa na natin ito. Ayan. So, ito, ilalagay ko muna dito guys, ano.
So, yun guys, ito yung itsura nung ano guys, oh, one one. Medyo kutim siya, pero pag niluto naman, maganda naman siya. Tsaka di siya panisin. Yan. So, kung i-compare mo talaga dito sa dalawa, Jasmine, Jasmine at saka yung ano, ang gaganda talaga nito guys. Ayan oh. Grabe. Buo yung mga butil. Ayan oh. Gaganda. Ayan, sal-, salin muna natin guys. Ano. Yeah. So, ayan guys, yung ating bigas, kompleto na naman. Ayan. Maganda talaga guys tingnan pag may bigas sa tindahan. Ayan. Ayan. So, yung last order ko guys ng bigas is nung ano pa, uh, ano ba ngayon? September, August, ten sacks lang. Ngayon, September nine, ten sacks pa lang. So, sana maubos agad ano para makapag-order din ulit tayo. Kasi lagi na lang ten sacks every month. So, nung nakaraan naman, nung ano ba na, July. So, nung July, twenty sacks naman ako. Yan, July, June, yun, twenty din. Ngayong dalawang buwan na, ten sacks pa lang. So, sana nga madagdagan ngayon. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.